Maayong adlaw kaninyong tanan, mga idol. Wala na gyud ko ka-update, mga idol, sa akong pag-vlog, mga idol, kay medyo na busy ko, mga idol. So karon, mga idol, akong gisubay akong alaga di ari, mga idol, na ako alaga diri. Tanawang mga kanding pero agoy tura nara inahan sa kanding, mga idol. Yun, mga idol, ipapakita ko sa inyo na may alaga ako dito, mga idol. Yun ano. Yun, mga idol, tignan nyo yun. Ayun, di ba, mga idol? Kilala nyo yun, mga idol? I-comment nyo, mga idol, kung kilala nyo yun, mga idol. Yun ang alaga ko dito, mga idol. Bago lang yun nakarating dito, mga idol. Kaya nga ano, pinuntahan ko ngayon. So yun, mga idol. Kung kilala nyo yun, mga idol. Yun, kilala nyo yun, mga idol. I-comment nyo, mga idol, kung matapang kayo, subukan yung puntahan yun. So yun, mga idol. Malaki na siya, mga idol. Noon ano, maliit pa yun, mga idol. So ngayon malaki na siya. So kung kilala nyo yun, mga idol, ano, i-comment nyo dito para makilala nyo, mga idol, kung ano yun. <laughs> Para sa akin, mga idol, kilala ko na yun, mga idol. Kung nakilala nyo rin, <laughs> kung alam nyo kung ano yun, <laughs> i-comment nyo <laughs> para ano, malaman ko kung kilala nyo ba yung ganyang mga ano, hayop. <laughs> Hayop. <coughs> Ito yung kanding namin, mga idol, kambing, pati kambing tatambling, tura yung ano. Ay, it's, di ba, mga idol, ang laki na, mga idol, no? Ayun, di ba? So yun, mga idol, i-comment nyo kung kilala niyo yun, mga idol. So pasensya na kayo, mga idol, ha, ano, yung pag-vlog ko hindi ko na na-entertain kasi ano, ang dami kong trabaho, tapos ano, parang ano, busy lang jud ako ano, mga idol. So yun, mga idol, grabe dami niyang bunga, mga idol. Kilala niyo ba yun, mga idol, yung na ano, namumunga? <coughs> Kapag kilala niyo yun, mga idol, i-comment niyo rin kung ano yung dinadapuan ng ano, alaga ko. Sana all alaga. Ida ano, i-comment niyo, mga idol, kung kilala niyo yung ano, bunga ng ano na yan, puno na yan. Makakain yun, mga idol, hindi yun makaano, ka sira ng buhay. Sana all makasira ng buhay. So yun, mga idol, i-comment niyo, mga idol, yung ano, bunga ng puno. Tapos yun, i-comment niyo yun kung kilala niyo yun. <laughs> So yun lang, mga idol, magandang araw sa inyong lahat. Salamat sa inyo.